Nagkasa ng clearing operation ng Metropolitan Manila Development Authority sa ilang Mabuhay Lanes sa Quezon City. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Kayo lang po ang nakaraniwang.
Ilang tricycle nandun kanina.
Kayo lang po naiisang nandyan.
Tapos ngayon, sabihin nyo akin, kukunin.
Kayo lang po ang naiisang nandyan. Huwag niyo munang gagalawin. Kausap ko po kayo.
Hindi pwede.
Kausap po kayo, huwag niyong gagalawin.
Hindi ko kunin to. Magkano ba kailangan para kunin ko?
Hindi po pwede. Wala po, may violation po kayo.
Para pauwiin ko?
May violation.
Ito ang mainit na pagtatalo sa pagitan ng may-ari ng motorsiklo at mga tauhan ng MMDA sa ginawang clearing operation sa ilang Mabuhay Lane sa Quezon City ngayong araw. Isa kasi ang motor ni alias Marie na ginagamit niya sa kanyang kabuhayan sa mga nahatak ng MMDA na umano'y iligal na nakaparada sa kahabaan ng Judge Jimenez Street.
Sabi nung sa barangay, ilabas yung motor namin kasi nga may papasok na truck.
Ma'am,
E di nilabas ko, nilagay ko dyan. Kaya ilan yung motor dito nandito nakaparada.
Nay, di ba sabi niyo po may lisensya kayo?
Ang Chinese national naman na ito, wala nang nagawa pa ng hatakin at isakay sa towing truck ng MMDA ang kanyang kotse na umano'y illegal din na nakaparada sa kahabaan naman ng Scout Ibardolasa Street.
Our goal is to ensure that the mobility sa ating mga kalsada ay tuloy-tuloy. And aside from that, ang mga pedestrian, lagi po natin pinapaalalahanan ng publiko. Ang sidewalk ay para po sa pedestrian na magkaroon po sila ng maayos at safe na lalakaran. Ang goal natin dito is to have consistency. Hindi naman po natin binibiktima ang ating mga kababayan as long as nasa tama po tayo. Tulad po niyan, we just have to always ensure na napapaalalahanan po sila, napapaliwanag po sa kanila kung ano po yung mga maling ginagawa nila.
Bukod sa paghatak sa mga sasakyan na iligal na nakaparada, mano-mano ding inalis ang mga kalat sa gilid ng lansangan. Ilan naman sa mga inimpound na sasakyan ay pawang lumampas sa mga sidewalk na lubhang mapanganib para sa mga pedestrian. Pagmumultahin ng 1,000 piso ang mga sasakyang iligal na nakaparada na may driver, habang 2,000 piso naman ang multa para sa mga sasakyang iligal na nakaparada na walang driver. Dadalhin sa impounding area sa Marikina ang mga nahilang sasakyan.
Itong mga kalsadang pinuntahan natin ngayon, hindi pa po natin na-operate ng siguro for the past weeks, no? So nagkaroon siguro ng mindset ang ating mga kababayan na after the operation before, hindi na natin sila babalikan, which is wrong because what we are trying to do here is to have a consistency sa ating mga operation.
Layo ng clearing operation na makatulong para mabawasan ng trapiko sa ilang pangunahing kalsada sa Kalakhang, Maynila. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.